Ang pagkilala sa mga huwad na propeta, ang pagsubok sa kredo. Ang mabuting punong kahoy ay hindi makapagbubunga ng masamang bunga, ni ang masamang punong kahoy ay makapagbubunga ng mabuti. Mababasa po ito sa Matthew chapter seven verse eighteen. Panginoon naming Ama sa langit, tulungan niyo po kami na maintindihan po ang mensaheng po na ito. At Panginoon, ito po ay aming maisapuso at isabuhay po para po maluwalhati po namin kayo. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat at tunay na ipinakita niyo sa amin ang inyong kabutihan. At Lord, kami ngayon ay naandrito, buhay po ngayon at makakapaggawa ng mga dapat namin gawin sa araw na ito. Patnubayan niyo po yung lahat, Panginoon, at protektahan niyo po ang lahat sa araw po na ito at bigyan niyo po sila ng maraming biyaya. Panginoon, patawarin niyo po kami ulit sa mga kasalanan namin. Panginoon, kung po pwede po, kontrolin niyo na po kami para hindi na po kami magkasala sa inyo. Palalimin niyo po ang aming pananampalataya. At Panginoon, ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen. Ulit, pagkilala sa mga huwad na propeta, ang pagsubok sa kredo. Ang maingat na pagsusuri sa mga turo ng huwad na propeta ay palagi magsisiwalat ng di makakasulatang mga ideya at kawalan ng matatag at makaugnay na teolohiya. Kadalasan ay magtuturo siya ng kombinasyon ng katotohanan at kamalian. Ngunit sa lalong madaling panahon, ang kanyang mga turo ay magpapatunay kung ano talaga siya. Gaya ng sinabi ni Jesus sa mga Pariseo, kayo mga lahi ng mga ulupong, paano kayong masasama magsasalita ng mabuti? Sapagkat ang bibig ay nagsasalita mula sa pamumu- pumupuno sa puso. Ang mabuting tao ay naglalabas ng mabuting mula sa kanyang mabuting kayamanan. At ang masamang tao ay naglalabas ng masama mula sa kanyang masamang kayamanan. Mababasa po yan sa Matthew chapter twelve verse thirty-four hanggang thirty-five. Ang kredo ng huwad na propeta ay hindi makatitiis o hindi makatiis sa anumang maingat na pagsisiyasat ng dalisay na liwanag ng salita. Pinatunayan ito ni Propeta Isaias sa kautusan at sa patotoo. Kung hindi sila magsasalita ng ayon sa salitang ito, ito ay dahil wala silang bukang liwayway. Mababasa niyo po yan sa Isaiah chapter eight verse twenty. Ang mga huwad na pastol ay maraming ang nagsasalita tungkol sa pag-ibig ng Diyos, ngunit hindi ang kanyang galit at kabanalan. Marami tungkol sa kung gaano pinagkaitan ng mabubuting bagay ang mga tao, ngunit hindi tungkol sa kanilang kasamaan. Marami tungkol sa universal na pagiging ama ng Diyos sa lahat, Ngunit hindi gaanong tungkol sa kanyang natatanging pagiging ama sa lahat ng naniniwala sa kanyang anak. Marami tungkol sa kung ano ang gustong ibigay ng Diyos sa atin, ngunit wala tungkol sa pangangailangan ng pagsunod sa Kanya. Marami tungkol sa kalusugan at kaligayahan, ngunit wala tungkol sa kabanalan at sakripisyo. Ang kanilang mensahe ay puno ng puwang na ang pinakadakila ay nag-iiwan ng pananaw na tinatanggal ang nakasalaad o nakasaad sa Biblia tungkol sa nagliligtas na ebanghelyo. Tanungin ang iyong sarili. Ano ang nagiging dahilan upang tayo ay madamay sa kaakit-akit na mga mensahe ng mga huwad na guro? Ano ang hinahanap ng mga tao kapag sinimulan nilang tanggapin ang pagkakamali? Paano tayo mag-iingat laban dito? Tayo manalangin. Panginoon, tulungan niyo po kami na makita po ang kredo ng bawat isang nagtuturo ng inyong salita. Dahil katulad ng inyong tinuro po ngayon, ito ay makikita dahil ito po ay kanilang sinasabi o mahuhuli sila sa sarili nilang bibig at makikita rin po sa kanilang aksyon. Protektahan niyo po yung bawat isa na hindi maloko po ng mga bagay na ito mula sa mga huwad na propeta. Naway makita po nila o maalala yung nakasaad po dito sa itinuro niyo po ngayon. Panginoon, alam ko po, ito po ay sinulat mula po sa G T Y dot org. Ngunit lahat po ng magagandang sulat at tama po ayon sa inyong salita ay nanggaling po sa inyo. Naway maging mapagmatsyag po ang bawat isa at tinitingnan po ang inyong Biblia. Maraming po salamat, Panginoon. Ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen.
Ulit po, itong mga devotion na po na ito ay galing po sa G T Y dot org. Ang nakalagay po doon ay English, itinatranslate lang po natin sa Tagalog. Itong devotion na ginagamit natin ay galing po doon sa Life of Christ.